Nababasa? Uh, Ligban number mga kabakyard, zero two two. Ito yung ikakabit natin mga kabakyard doon sa ating inahin mga kabakyard.
Ah, huwag maingay. Ang ingay-ingay nyo.
Ito yung ating ipapadala doon sa ating kaibigan bukas mga kabakyard na pupunta rito sa ating munting manukan mga kabakyard. Kung napapanood nyo mga kabakyard yung ating previous video natin mga kabakyard, yung ating naglimlim na inahin mga kabakyard ay uh, may sisiw na. So three days na sila mga kabakyard na dito sa brooder kasama yung inahin. Kaya ngayon ang gagawin ko mga kabakyard ay tatanggalin ko na yung inahin mga kabakyard at yung mga sisiw. Uh, ilalagay ko mga kabakyard din nila sa tangkal mga kabakyard na nilagyan natin na sa pinakarton mga kabakyard, no? Kasi medyo malakas naman na yung mga sisiw. Tapos uh, meron ako dito mga kabakyard, noon pa to, nung marami pa tayong mga alagang manok mga kabakyard, no? So ito pa yung aking uh, ligban mga kabakyard sa aking mga alaga. So ngayon lang ako mga kabakyard maglalagay sa kanila uli uh, para magamit naman mga kabakyard kasi marami pa to mga kabakyard. Yung mga kasamahan nito na wing band, uh, nakabit na natin mga kabakyard sa ating mga dating alaga pa natin. At yun mga kabakyard, marami din kumuha sa atin noon. Ngayon mga kabakyard, mag maglalagay lang ako ng isang uh, ligban sa aking inahin. Meron tayong ano doon, isang sisiw na one month old na anak niya, unang anak niya. So one month pa lang yung anak niya, may sisiw na siya uli mga kabakyard, no? Ganun po kabilis mga kabakyard ang proseso kapag ka sila ay nakagala lang. Tapos kagaya nito mga kabakyard, three days, tatanggalin na natin sa brooder. Tapos uh, liguan na natin itong inahin, tuturukan natin ng B-complex mamaya, hapon. Tapos kapag alain lang natin mga kabakyard, no, pagkatapos natin maliguan. After mga isang linggo mga kabakyard, asahan nyo, magpapasampa na naman yung mga kabakyard, mag-iitlog na naman. One month lang pagitan mga kabakyard, may sisiw na yung ating mga inahin. So ganun po kabilis mga kabakyard pala, no, pagka sila ay nakagala lang. Minsan kasi mga kabakyard, uh, sumasakit talaga yung ulo ko doon dahil sa nangangain ng itlog. Nai-stress kasi yung inahin doon mga kabakyard dahil yung kalang natural na gawain na makagala sila kung saan saan, makakain sila kung ano-ano kakainin nila, ay hindi nila nagagawa mga kabakyard. Kaya possible na yung itlog na sa loob, yun talaga ang kanilang pupuntoryahin mga kabakyard. Pero dahil sa ating sistema na pinagala lang natin siya, so para sa akin, uh, recommended ko sa ating mga backyard mga kabakyard no, na kahit hindi na tayo maglagay ng breeding pen, pagalain mo lang yung inahin dyan, tapos yung tandang itali mo lang dyan. Yung inahin mga kabakyard, kusang lalapit yun at magpapasampa. Yun po, no. So naiiwasan natin magkaroon ng stress yung mga inahin natin noon mga kabakyard pagka gano'n. Ngayon lang ako mga kabakyard nakagawa ng video na medyo mahaba-haba, no. I-upload natin ito sa YouTube natin mga kabakyard kasi nga madalang na ako nag-upload ng video doon sa aking YouTube channel. At nakikita ko mga kabakyard na Uh, imbes na kukunti lang yung video na ina-upload ko doon, mas tumataas siya mga kabakyard, no? Mas dumadami ngayon ang mga nanonood. So late na masyado mga kabakyard na discover yung ating channel o ating talent mga kabakyard. Kaya ngayon, mag-upload tayo ulit ng mahabang video mga kabakyard. Tapos ito mga kabakyard yung kanyang mga sisiw. Atukin pa. Yung mga kabakyard, oh. Ito mga kabakyard. Yan, ililipat lang natin din eh. Yan. Mamaya ka. So ito mga kabakyard, malalakas na yung mga sisiw mga kabakyard. three days pa lang sila natin na uh, naibaba. Galing sa pugaran. So ayan mga kabakyard, uh, na naibaba na natin yung ating mga sisiw. Bibigyan lang natin sila mga kabakyard ng kaunti lang mga kabakyard na ano, pagkain mga kabakyard. Yan. Galing doon sa brooder kasi mga kabakyard, tinuruan niyan sila ng kanilang nanay na magtuka-tuka. So ngayon, yan, kakainin din nila yan mga kabakyard. Tapos bibigyan natin sila mga mamaya ng uh, inumin nila mga kabakyard. Yan. Ayan sila mga kabakyard, yung ating three days old mga kabakyard. Ihiwalay na natin sa inahin yan mga kabakyard, no, kasi malakas na sila. Marunong na silang kumain mga kabakyard. Ayan, tinuruan niya ng kanilang nanay sa loob ng tatlong araw. Kaya naman, yung nanay ihiwalay na natin. Ayan, dyan lang yan sila mga kabakyard. Wala naman tayong ilaw na ginagamit. At uh, sa tagal na natin ginagawa ito mga kabakyard, so marami tayong mga napalaki na at naibenta na natin sa ganitong sistema na pag-aalaga natin mga kabakyard. So, sarado lang muna natin ito mga kabakyard kasi mamaya uh, lalagyan natin ng tubig yan. Yan mga kabakyard, na nababasa? Uh, legban number mga kabakyard zero two two. Ito yung ikakabit natin mga kabakyard doon sa ating inahin mga kabakyard. Aray ko. Tapang mo. So ito na siya mga kabakyard, no? Lalagyan natin ng ligban. Sa paglagay natin ng ligban mga kabakyard, dapat kayo, meron kayong ano mga kabakyard, no? Uh, wingban, uh, pancher. Sa kanan ako mga kabakyard naglalagay ng mga personal uh, ligban ko mga kabakyard. So ito na siya mga kabakyard, no? Ilalak lang natin.
Yan mga kabakyard, tapos itong sobra mga kabakyard, tutupiin na natin ng ganyan. Para naman makita yung pangalan ng ating uh, ligban. So ayan mga kabakyard, oh. Yan, pakita mo ba? Yan mga kabakyard, yung ating ligban. Yan. So matagal na ito mga kabakyard, no? Ngayon lang natin ginagamit uh, para magamit naman, sayang. Yung iba nating inahin mga kabakyard, lalagyan din natin ito. Pwera lang to sa isa mga kabakyard na walang uh, kahid, dahil malalaglag to mga kabakyard, eh, maluwag. So, ayan. So ito na siya mga kabakyard, no? Ating personal na inahin na ito mga kabakyard. So mamayang hapon mga kabakyard, uh, tuturukan natin dito at bibigyan natin ng vitamin B complex. Ayan. Sa ngayon, maga mga kabakyard, liguan lang muna natin siya. Lagay lang muna natin dito mga kabakyard at liguan natin ito mamaya. Pagkasyahin mo dyan sa screen. Ayan. So mga kabakyard, uh, nakapaglipat na tayo ng mga sisiw ngayon mga kabakyard, no, sa ating uh, tangkal. Doon muna natin sila pansamantala ilalagay kasi konti lang naman yun sila mga kabakyard, mga ka-anim na piraso sa isang inahin. Tapos yung mga kabakyard, yung ating inahin ay uh, ipiprepare na natin ulit mga kabakyard para makahabol pa tayo, makapagpasisiw pa tayo bago maglugon mga kabakyard, no. So yun lang mga kabakyard yung ating video sa ngayon. So antabayan nyo lang po mga kabakyard yung mga susunod pa nating gagawing mga video mga kabakyard. At huwag nyo kalimutang mag-follow, like, and share sa aking mga video mga kabakyard. At sa YouTube, uh, huwag nyo kalimutang mag-subscribe mga kabakyard. Pa-share na rin sa aking mga video mga kabakyard. Yun lang po, bye-bye!